So what's up mga keepers? Yan, magandang hapon. Update tayo sa ating backyard. Yan. Dito pala natin linagay yung mga marble kasi yan, natapos tayo maglinis dito. Yan. Pero linagyan natin ng isda na isa. Tinetest natin kung mamamatay ba yung isda. May chlorine kasi to. Yan yan, mga full gold natin, oh. Mga available lang natin dito, dalawang trio, ah. Limited lang. Gagawin natin yung iba breeder. Yan, flat gold, PKBM, Talik, Golden Zebra, yan. Golden Zebra tayo. Yung iba dyan, ito, mga albino, platinum gold. Hinalo ko lang dyan kasi yan, walang male. Yan. Hatch tayo ng BBS, KBM. PKBM pa tayo dito. Mga golden blue tail na juby. Sa golden blue tail yan, madami tayong fry kasi doon medyo malalaki na. Tapos dyan, tig-BBS natin ngayon para mabilis silang lumaki. Para yan, mabilis tayo magpa-out. Yan, oh. Mga ito natin, mga cheetah na light base. And yan, peach, may peach na nga dyan, oh. May trico, yan, halo na. Dito, cheetah, light, dark base, and PKBM. Ayan, dark choco. Ayan, BKBM pala, yung naghahanap dyan BKBM, yan. Kailangan natin tong lalagyan na to, kaya yan, pa wholesale natin to. 9 pieces ay 1K na lang. Yan, paunahan na lang mga bossing. Pure black po yan, ha. Mga juby pa yan. Kaya kayo na magpapataba dyan. Yan. Mga juby pa yan, ha. Mga pure black BKBM. Yung iba kasing BKBM, may mga white pa sa baba. Yan, pure na black. Dito, yung fry ng golden zebra, yan. May mga BBS pa nga, oh. Sobra-sobra pa yung BBS, pero goods lang yan. Para yan, busugin lang natin ng busugin para mabilis silang lumaki. Ito yung golden blue tail natin na fry, oh. Grabe yung fourth batch. Sobrang dami. Bukas BBS na naman yan, oh. Tapos babaratin lang tayo. Yan. Mura na nga sa 1K, tapos sabi daw mahal daw. Ayan, oh, may GBT tayo dito, short body, yan doon. Kinokrom natin ito, male. Yan. Dito yung may melanoma, yan, patay na. Ito yung isa pa, oh, yan. Pale tail. Dito naman ay yung magna Daphnia natin. And ito, golden blue tail na mga veil or round. Yan, oh.
Dito tagal mag-drop nitong mga breeder natin, oh. Yun, oh, buntis na naman yun, oh. Yan, yung gusto niyo kumuha, bilhin niyo na to. May dalawang trio tayong pour out. Full gold. Ito mga kal to. And then dito mga kal, yan, oh, mga long body na yan. Mga pong for freebies na lang to, for freebies. Ito yung mga full gold natin, oh. Oh, grabe. Ganda. May mga veil, oh. Ang golden blue tail, yan. Bilis lang lumaki. Yung sakura natin, yung sakura, oh. Medyo malaki yung sakura. Dito wala yung magna drop niya, oh. Balak ko na linisan doon dalawa kasi yan, konti na lang yung magna. Doon, pakita natin yung sakura natin. Nabilang nyo ba guys yung stray na hawak natin? Yan. Yan, oh. Mga sakura natin na veil, yan. Halo-halo yan dyan. May mga gold dyan sa taas para ma-enhance yung kulay nila. Yan. Mga veil tail tayo. Mahina tayo ngayon sa lyre. Nakapokus tayo sa veil tail yan. Ito yung setup lang natin dito sa ating backyard. Kaya yung mga gusto dyan bumisit, yan, pwede kayong magbisita dito sa ating backyard. Nagtatanong kung saan tayo nakalocated. Tres Maria Drive, Purok 7, Donsol, Sorsogon. Yan. Yan. Solid niyan. Isang bagsak muna. Kamal man.